Magbibigay ng gloria at liwanag sa ating lungsod. Palakpakan po natin Vice Mayor Chi Atienza at Yorme Isko Moreno Domagoso. Mga minamahal ko po, Vice Mayor Chi Atienza! Mga nanay at tatay na nakatungtong po sa mga bangkuan, ingat-ingat lamang po mga nanay at tatay ko. Maraming maraming salamat po sa inyo pong mainit na pagtanggap sa tambalang Vice Mayor Chi Atienza at Yorme Isko Moreno Domagoso. Yorme Isko Moreno Domagoso! At syempre po, mga nanay at tatay ko, marinig nga po ng isang muling malakas na palakpakan dyan! Gayon din po, palakpakan po natin, Vice Mayor Chi Atienza!
Asawa ko na naka, nakakulay maroon.
At sa atin po pagpapatuloy, bago
Paalisin mo ako dito, nandito pa yung ano ko. Dito na ako maghintay, papuntay mo ako dito. Nandito yung ano ko eh, no? Ay nako, mag-ingat-ingat lang kayo doon. May N H P doon.
Di malalaman nyo naman sa tao, sa tao na galing doon kung nilock talaga o hindi. Yun nga sabi nga nila na
Pinadlock
na.
Bakit nilock?
Parang hindi na lumabas kasi padating na
Eh, kasi nga, parang ginanon, parating na raw yung Yorme, ano, Yorme, yung, ano ba, Yor,
Ah.
Mayora.
Mayora pala. Yung Mayora.
Si Honey Lacuna.
Pati, pati ako nalilito na.
Bakit ganun yung basura dumami? Hindi na ba nagbabayad sa Lionel? Wala na yung araw-araw na umiikot na Lionel eh.
Wala na. Nahihirapan kami magtapon, nakakahiya naman magtapon sa kalye.
Pwede ka ba namin in- Nay, pwede ka ba namin interviewin?
Gabundok, gabundok na yung ano.
Pwede ka namin interviewin?
Gabundok, hindi, gabundok na yung ano, ilang, ilang days na. Tatlong, oh, tatlong, simula nung tapos ng New Year, pagka-August pa.
Pero ngayon wala.
Oh, di ba? Oh? In-announce na raw doon na iniwan na raw ni Yorme ang pera.
Sabi po ng iba, may nagpa, iniwan na raw ni Yorme yung pera.
Kaya, stay sila.
Mag-aantay na lang daw.
O kaya yung iba, panatag na lang loob.
May nag-announce daw.
Ayan, bali pupuntahan yung dito sa may gate na sinasabi nila. Kasi hindi nga daw sila palabasin yung mga pupunta po kay Yorme na magbibigay ng ano.
Namimigay no, ng uh, tulong ng uh, Yorme. Kaso ang problema, eh, yung basketball court daw dito, saan tumutulo yung mga nasunugan, eh, sinarado raw, no, para hindi, ano, makalabas at makapunta doon sa barangay.
Sinarado na. Hindi makapunta.
Kaya magugulo na doon. Tingnan natin.
Ibon na hindi lumilipad. Ibon na.
Mm.
Dahil nga po ang siste,
Sabi iwan na lang daw ni Yorme yung tulong-tulong sabi ibibigay niya. Para magstay nga po doon sa kabila. So karapatan din naman ng tao makatanggap sa administrasyon at kayo ano din. Diba? Tulong yun eh. Hindi dapat baliktaran.
Ang inang ano ko na yan. Nandito pa video. Wala nga akong ano rito. Saan? Sa ano? Kabila.
Pwede pakituro po?
Doon po sa highway.
Saan ba daan dito?
Pa-highway po tayo.
Saan, saan?
Sa highway.
Sa kabila?
Ay.
Yun.
Sa amin, sa Bambang, ganyan din. Delikado talaga. Sige lang daan, sige pa, delikado talaga.
Hindi nga naagapan mo.
Hindi makapasok bumbero talaga. Saan tayo?
Eh, eh, eh.
Turuan nyo kami kung nasaan, te.
Dito, dito, pare.
Saan ba?
Eh, tama, may vlogger. May mga forma. Hindi, okay lang yan.
Tulong lang naman. Bakit delikado rito?
Walang pilihan ng tulong.
Tapos dito pag nasunog talaga. Area namin sa Bambang talaga.
Hindi pwede tutulungan yung tao, ayaw mong patulungan.
Gigiba ko yung mga ganyan, oh. Nasa ko sa taas. Dati ah. Ay, dyan ba
Yung nasunugan na may yellow card, pwede na kayo pumunta rin, kuya. May yellow card na.
Ito po.
Basta may yellow card dyan, pwede na doon sa barangay. Tapos may trap ka pa rito, di mo na malalabasan.
Oo.
Diba? Lalo na pag mausok na.
Puta, tagal namin nakadestino rito, hindi kami hindi kami pumasok dito, puro labas lang kami.
Ang daming pasikot-sikot saka sobrang Kanal ha, may kanal ha.
Oo, may ano, magkanal ha. Ito kanal ha. Sige ba?
Tao si Yorme. Dadaan, no?
Dito na tayo, banda sa road ten. Tingnan lang natin para
Asan na naglalagi?
Tayong nagaganap.
So, gandang issue mo yan.
Ayan, at uh, pupuntahan natin yung sinasabi nila na ah, hindi daw palabasin yung mga bibigyan sana ng tulong ni Yorme kasi ah, dum- parating daw ata si Mayora. Kaya nilak, nilak nila yung ah, gate para hindi makalabas yung mga bibigyan sana ng tulong ni Yorme. Ayan, papasok na tayo dito sa may mga nasunugan.
Pumupunta ron na hindi daw sila pinapalabas. Ayan, ah, sinasabi lang natin yung totoo. Ah, problema lang siguro meron ding ano rito. Ah,